Ano ba yung mga yan? Lumilipad?
Hello beautiful people! Hello mga kakuracha! Ngayon po ay andito ako sa aking mini pink garden. Ang ginaw po, kaya ako po ay balot na balot. Kamusta po kayong lahat? Samahan niyo ako dito habang ako po ay nagliligpit-ligpit at naghahalaman. Matagal-tagal ko na rin pong hindi naaayos at nalilinis to kasi po sobrang lamig po dito. Ito po ang aming maliit na stockroom dito. Tambakan na kung ano-ano. Ito po ay pink butterfly na nagre-reflect, kumupas na. Ingat na ingat po akong may bumagsak sa baba kasi po ay iba po yung may-ari ng sa baba namin. Dito kami sa taas at yung pong hag, ano rito ay may pagitan. Kaya pag bumagsak sa kanya, ba, doon sa mga nakatira sa baba, babagsak yung mga dumi. Di po ba nakaka-relax yung huni ng ibon dito tsaka yung tunog ng tubig dun sa ibaba?
Dumaan po yung head ng aming homeowner naging salbahe. Ewan ko kung head yun, basta isa siya sa mga namamahala kuno.
Nakamas po ako kasi yung mga ano, yung mga puti-puti sa halaman, lumilipad. Parang ano sila? Kung hindi. Ayan o, tignan nyo, sampulan ko. Ano ba yan mga yan, lumilipad? Tignan nyo. Parang nakakasira ng halaman. Ayan po, oh, nagliliparan. So, ayan yung aking mga hanging, hanging chuk-chuk chains. Day off ngayon, uh, matagal na akong di naghahalaman kaya I decided. I decided long ago. Ayan po. Iniipon ko yung mga ginugupit ko sa basurahan. Nag-uulan po dito, kaya medyo binaha yung aking mga halaman. Ayan po aking pandilig. So, at yun po ang aking neighborhood. May mga gumagawa. Po yung baba namin, huwag sana malaglag yung cellphone ko. Oh my goodness, wag na nga, baka malaglag pa. Magsisi pa ako. Tubig pa naman yung babagsakan. So, ayan, habang may ginagawa sa loob, si muchacho, ako naman eh, maglilinis-linis dito. Walang pagtatapunan, kaya natumba. May tao sa baba namin. Maingay. May nagagawa dun. Nalilito na ako. Baka. Hello, nasira ng halaman. Oo, nabali. Namumulaklak na, oh, kaso mabigat. Hindi ko mahawakan yung camera kasi ang putik ng kamay city ko. Yun, tapusin ko na muna yung ginagawa ko. Mamaya ulit.
Pink to dati. Kumupas na. Lagay ko na sa tubig. Sakit na ng likod ko. Ayoko na. Ano yung mga iba na kulay. Swerte to, pampaswerte. Pink na pineapple. Kaya lagay sa loob. Hugasan ko muna. Para lumabas yung kulay. Oh, meron pa nito. Pink din. Lamig ng tubig. Ay, naku, muntik pa bumuhos yung tubig. Bye-bye na po. Bye. Thank you for watching. Oh my God, paano ba papatayin to?
Pagod na. Pagod na po ako. At least malinis-linis na. Paghalaman ako, tagal na din. Kunting ayos na lang po. Ah, pahinga na. Sa paghalaman, maghahanap na naman ibang gagawin. Hiningal ako.